Smile! <laughs> Charis. Ano kuya, kaya?
Good morning mga Mars at Parsi! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Simula talaga nung nagkaroon ako ng bagong washing, kahit ko konti pa nga lang yung labahin ko, naglalaba na talaga ako kasi nga nakakasipag talaga to. Sa ngayon nga, itong powder detergent nga muna yung ginagamit ko kasi ang dami ko pa talagang powder dito, yung grocery ko pa nung nakaraan. Pero napa-order na nga ako ng liquid detergent sa Orange App. Yes, sa Orange App na nga ako umorder, pati na nga rin ng Fabcon kasi nga mas makakatipid talaga ako pag doon ako umorder. Sa mga hindi nakakaalam, pag sa video nga kayo nag-check out, makakalis kayo ng 100 pesos. Sayang nga, dapat dati pa pala ako nag-check out ng ganun para nakakatipid ako sa groceries. Sa mga nagtatanong nga po pala kung kamusta yung ikot nito at ipapakita ko nga sa inyo ng walang edit.
Smile! <laughs> Charis.
At dahil naka-smile na nga tong TV rack ko, kaya naman naisipan kong gawan na nga lang to ng paraan. Pero bago yan, pinag-alis ko muna lahat ng nakapatong dito. Ilang buwan ko pa nga lang din to nagagamit at eto, lundo na nga kagad itong ginagamit ko na TV rack. Kaya naman, hindi ko na talaga maire-recommend na umorder kayo ng ganitong TV rack sa Orange App kasi talagang hindi siya matibay at pangalawang beses ko na nga itong nagkaroon ng TV rack. Akala ko nga mas matibay to kaysa dun sa nauna ko nabili. Ganito nga yung itsura nung una kong TV rack at wala nga tong paa, pero hindi rin talaga sa akin nagtagal to. At ito nga yung nabili ko dun sa unang commission ko sa Orange App. Nako, sobrang lundo nga niya, lalo na nga yung drawer, wala talagang tibay. Eto nga TV rack ko, lima talaga yung paa nito. Kaso nga lang, hindi pantay yung sahig namin kaya hindi ko nagamit yung nasa gitna. Akala ko nga ito yung dahilan kung bakit ito lumundo, pero may nag-comment nga doon na kahit merong paa sa gitna yung kanya, lumundo pa rin talaga. Sabi nga ng iba, wag daw lagyan ng mabigat, pero hindi rin talaga maiwasan kasi nga binili ko to para meron akong patungan. Pero sa ngayon, susolusyonan ko muna habang wala pa nga akong pambiling bago. Pero sa susunod siguro na bibili ako, hindi na sa Orange App. Total, nakalundo naman na siya, kaya ang gagawin ko, babaliktarin ko na nga lang yung paggamit dito sa TV rack. Kaya naman pinagtatanggal ko na yung mga paa nito. At dahil binaliktad ko nga siya, kaya naman nakabaliktad to mga pinto. At ang gagawin ko nga, aalisin ko to at babaliktarin ko. Pero kung tutuusin, tama lang din naman talaga yung quality niya para sa presyo niya. Kasi kung tutuusin, napakamura talaga kasi 800 plus lang to. Kaya naman, maipapayo ko lang din sa mga gustong bumili ng furniture, mag-invest na kayo dun sa medyo mahal pero maganda yung quality at isang beses lang kayo bibili. Hindi kamukha nito, nakadalawang beses na akong bumili. O diba, hindi pa nga ako nadala sa una at nakadalawang beses pa nga bumili. Pero syempre, hindi na to mapapangatluhan. At eto, nabaliktad ko na nga itong TV rack tapos pinagbabalik ko na nga rin lahat ng nakalagay dito. At pagka ito nga ay lumundo ulit, eh babaliktarin ko na lang siguro ulit to hanggang sa hindi pa ako nakakaipon para bumili ng magandang klase. Kaya kung ganito rin yung TV rack nyo, gayahin nyo na lang siguro tong ginawa ko para kahit papano ay maganda ulit tignan. So anyways, may nakabili na nga Pala dun sa dish rack na binibenta ko, yung in-story ko kanina. May nauna na sana akong buyer dito, yung kumare ko. Kaso nga lang nung nakita niya pagpunta dito sa bahay, ang haba daw at hindi daw kakasya dun sa lababo niya. Kaya naman in-story ko nga ulit to kanina at sakto may nag-message na taga-Paliparan lang. 800 pesos ko na nga lang to binenta sa kanya kasi pag nagkakaroon ako ng free sample na alam kong hindi ko naman magagamit, binibenta ko na lang pero kalahating price na lang yung pagkakabenta ko. Sayang din naman kasi kung maitatambak ko lang siya dito sa bahay, kaya naman binibenta ko na lang, at least nagiging pera pa, diba? Overload na nga dito si kuya, kaya naman nag-add na nga lang din ako kasi nga kawawa naman at umuulan pa man din ng mga oras na to. At nitong gabi nga, hindi rin talaga ako mapakali dito sa coffee area ko kasi nga maalikabok na siyang tignan, kaya naman pinunas-punasan ko na nga rin. Sa mga nagtatanong nga po pala ng lagayan ko ng mugs, unlisted na po kasi to sa shop, kaya naman wala na talaga ako maibigay na link. Yung mga mugs ko naman out of stock na at sabi 2 weeks daw magkakaroon ng stock. Update ko na lang kayo pagka meron ulit. Pero meron nga ako nakita niyan, yun nga lang mas mahal kasi yan 110 pesos yung isa niyan, pero yung nakita ko nga is 124 pesos. Pero ginawan ko nga yun ng video para nga maka-discount kayo pag nag-check out kayo. Kaya naman kung gusto nyo nga rin, yung link ilalagay ko na lang sa may comment section. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.